Grabe, ang lakas pa rin ng snow kahit gabi na, oh. Good evening, guys. Pauwi pa lang ako. It's already 11:30. 11:30. Pauwi pa lang ako, gabi na, oh. Nag-snow pa rin. Ay, nag-snow pa rin. Kahit gabi na. Ay, kahit gabi na, nag-snow pa rin. 11:30 na ng gabi dito. Ay, 11:30 na ng gabi. Ayan. Ang kapal pa rin ng snow, grabe. Pag hanggang ganito umaga, pag ganito hanggat umaga, hirap na naman maglakad. Ayan, oh. Naglalakad na dahil madulas ang daan. Ay, madulas ang daan. Kapal ng snow, grabe. Ayan. Ayan. Snow na. Ay, snow. Tulak-tulak na lang yung motor. Ay, tulak-tulak na yung motor. Ayan. Mga 20 minutes lang naman ang lalakarin ko. Ayan. Lakas ng snow pa rin. Ay, ang lakas ng snow pa rin. Buhay OFW. Swiss franc pa more. Ang hirap ng may babysit, ah. Pero ang kagandahan lang kasi pag may babysit ka, may bayad. Iba kasi ang bayad pa rin ng babysit dito. Kaya sayang pa rin. Ay, kaya sayang pa rin. Ay, kaya sayang pa rin. Kaya babysit na pa rin. Ay, magbibisit pa rin. Andiyan na yung bus, guys. Ay, ayan. Dapat pag snow, kailangan yung sapatos ko naka-spike. Ayan, o. Kapag hanggang ganito, hanggang mamaya, bukas, sigurado alay lakad sa makapal na yelo. Ayan. 3 minutes, may 3 minutes. Ayan. Maghihintay pa ba ako? Hindi, maglalakad na lang ako. 20 minutes lang naman paglalakarin ko. Hanggang dito, hanggang doon sa bahay namin. Ayan. Mga last before 12, makakarating na ako. 12 ng madaling araw. Ang kagandahan lang kasi dito, kahit maglakad ka ng ganitong oras, safety dito, no crime, no crime dito, guys, sa amin, sa Switzerland. Ay, no crimes dito sa Switzerland. Yun lang ang kagandahan dito, safety ka kahit anong oras ka naglalakad. Ay, kahit anong oras ka naglalakad, safe na safe ka.
Ay, safe na safe ka. 5 minutes kasi ang bus eh. Hindi, maglalakad na lang ako. Nasa Gar na kasi ako within 5 minutes. Ay, nasa Gar na ako within 5 minutes. Ayan. Ay, nasa Gar na ako. Nagagawa ko pang mag-video kahit ang lakas ng ulan ng snow, walang hiya. Ay, naninigas na ang kamay ko. Grabe. Nakalimutan ko pala magdala ng gloves. Wala akong dalang gloves. Ang kapal na ng snow, grabe. Yung damit ko, basang-basa na. Ay, basang-basa na. Ayan. Ito lang naman ako. 5 minutes kasi yung bus ko, hindi na ako naghintay. Kasi within 4 minutes nandun na ako. Doon na lang ako magtitren. Ay, doon na lang ako magtitren. Kaya hindi na ako naghihintay eh. Yan. Kaya bukas sigurado. Kapag umulan hanggang umaga, ang kapal ng yelo. Ang lakas ng snow. Ay. Ayan. Ganito. Kapag late na ako umuwi, nilalakad ko na lang 20 minutes. Andun na ako sa bahay namin. Kapag maghihintay kasi ako ng bus, kapag gabi kasi, every 30 minutes ka maghihintay na pag gabi. Pero pag maaga pa, every 5 minutes may bus, may tram, dire-diretso yan. Pero pag ganitong late na, 30 minutes ka maghihintay, di maglalakad na lang ako. Safe naman kasi maglakad ng ganitong oras. Kahit anong oras ka maglakad, safe naman. Ang lakas ng snow, guys. Ay, ang lakas na ng snow, guys. Ay, ang lakas ng snow. Tatawid ako sa kabila. Ay, tatawid ako sa kabila. Mas safe apakan yung ganito, yung puti pa, kaysa yung medyo nalulusaw na ganyan. Kapag aapakan mo yan, mas madulas yan. Ang kagandahan lang, dapat naka-spike talaga yung sapatos mo. Kahit naka-spike yung sapatos mo, may time na madudulas ka. Ay, may time na madudulas ka kahit naka-spike yung sapatos mo. Kaya kailangan mag-ingat pag nasa snow. Guys, malamig na malamig na yung kamay ko.
Kaya, ayan. Nandito na ako sa malapit sa ano. Nandito na ako sa sentro. 4 minutes mo lang kasi lalakarin eh. Hanggang dun sa trabaho ko. Kaya yan. Pero sobrang lakas na ng snow. Grabe. Ay, sobrang lakas na ng snow, guys. Ay, sobrang lakas na ng snow. Ay, ah, ang lakas. Naninigas na ang kamay ko. Ay, naninigas na. Ayan. Dito na ako. Ayan, dito na ako. Ayan. Nandito na ako sa car. Dito yung malakas pa rin ang snow. Ay, malakas pa rin ang snow. Ay, sobra. Lahat ng motor, oh. Ayan. Pinapabayaan lang nila ang motor dito, <laughs> naninigas. Ayan. Maghihintay na lang ako ng tren. 2 minutes. 1 minute lang naman. Pag nag-tram ako, 1 minute lang naman. Nasa bahay na ako. Kaya yan. Ay, yung mga motor dito, pinapabayaan lang nila. Ay, pinapabayaan lang nilang ganyan. Nagyey. Tumitigas. Ay, tumitigas. Ay, tumitigas. Tsura ko. Ay, tumitigas yan. Ayan. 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 Ang bus. Ay, magta-tram ako, hindi bus. Ay, magta-tram ako. Ayan. Ay, magta-tram ako. Kasi, 1 minute lang kasi pag tram. Magta-tram ako, 1 minute lang, nandun ako sa bahay. <laughs> Ay, nandun na ako sa bahay. 1 minute lang, grabe. Kapag ganito hanggang umaga, ewan ko lang. Hindi, ang kapal ng yelo. Ang kagandahan lang naman dito, kasi kahit umulan ng ganito, lilinisin nila agad to sa umaga. Ay, sa umaga. Lilinisin nila agad. Ay, lilinisin nila. Ayan. Nandiyan na yung tram ko. Ay, nandiyan na yung tram ko. Diyan ako sasakay. Ay, diyan ako sasakay. Ayan. Nandito na, malapit na ako. Maglalakad lang ako ng 1 minute. Doon ang bahay namin. Ayan. Yung mga bike dito, pinapabayaan lang nila, oh. Ayan. Ayan. Ay, ayan. Ayan. Ay. Ay. Ay, ayan. Ayan. Yung mga lamesa, puno-puno na ng snow. Ayan. Ayan. Ayan.
Oh, yung wine. Tamang-tama, malamig na. Ulit. Ayan. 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 Ang lakas pa rin ng snow. Ayan. Ayan. Yung motor, oh. Ayan. Mas safe lakaran ang ganito, yung white, kaysa yung natutunaw na inaapak-apakan ng tao. Huwag mo aapakan yun, yun ang madulas. Kahit naka-spike yung sapatos mo, may tendency ano ka pa rin. Ayan, oh. Ayan. Mag-aalas 12 na, guys. Ay, mag-aalas 12 na ng madaling araw. Ay, ng umaga. Ay, mag-aalas 12 na ng madaling araw. Ayan. Ayan. Kailangan dahan-dahan. Ayan. Malapit na ako sa bahay namin. Ayan. Ang lakas pa rin ng snow. Ayan. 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 Grabe. Punong-puno to bukas. Ayan. Ayan. Ay, ayan. Ayan. Ayan na. Yung bahay namin. Yes. Ay, ayan na yung bahay namin. Ay, ayan na. Yung mga Christmas tree. Ayan. Kukunin na lang ang sa basura. Ayan. Kailangan sa gitna ako dumaan para hindi madulas. Ayan. Uhuhu. Andito na ako, guys. Ay, andito na ako. Ay, andito na ako. Again, see you my next vlog. Thank you. Bye-bye. Ay, thank you. Bye-bye. Andito na ako sa amin. Ayan. Ayan yan. Ay, ayan. Nandito na ako sa yung payong ko. Andito na lang snow.